Ngayon mga kaibon, kung makikita nyo, meron tayo ditong inakay na splayed leg. So ngayon, paano ba natin to maiko-correct? Paano ba natin mababalik to sa normal? So ano ba dapat yung ating gawin para maibalik natin sa normal yung ganitong ibon na splayed leg? Bago yan ay pag-usapan muna natin ano ba yung nagiging dahilan kung bakit tayo nagkakaroon ng splayed leg ng mga inakay. So dito, uh, sa mga nagiging dahilan po sa mga nagkakaroon po ng splayed leg na inakay. So minsan maliit pa, minsan nadadaganan po ng parents. At ang pangalawa ay wala po tayong nesting material. Nagiging madulas kasi mga kaibon yung nest box kapag wala po tayong nesting material na ginagamit sa ating mga parisan. So kailangan meron po tayong uh, nesting material para hindi po tayo magkaroon ng splayed leg. Mapapansin natin mga kaibon na splayed leg talaga yung inakay kasi itong dalawa ay pinagtabi ko. Meron ditong normal at meron splayed leg. So itong maliit ay splayed leg. So mapapansin nyo po itong uh, krimino natin, uh, tuwid na tuwid yung kanyang pagtindig. Para maiayos natin yan mga kaibon ay kailangan iposas natin. Kumbaga, gumawa tayo ng papel na hulmahan para uh, maituwid natin yung uh, paa ng ating ibon. So, lagyan natin ng posas. Sa ganitong mga inakay pa naman na nagkakaroon po ng splayed leg, um, maiayos pa rin natin yan kasi kumbaga medyo uh, malambot pa yung kanilang buto. So, maayos pa rin natin. Ganito mangyayari yan kapag uh, nailagay na natin yung posas. Kumbaga, uh, nahulma natin yung kanilang paa. Masyadong bisakla kasi kanina. So ngayon, kumbaga makikita nyo hindi na.